Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Anyayahan natin, una ay ang banal na Espiritu. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your own special way. Come like a spring in the desert. Come like a spring in the desert. Come to the wither of soul. Tayo manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Banal na Diyos, aming Amang nasa langit, Ikaw ang Diyos na may likha ng langit at ng lupa. Ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman ay hindi nagbabagong Diyos. Tapat at totoong Diyos, mahabaging Diyos, maunawaing Diyos, mapagmahal na Diyos, nagpapatawad na Diyos. Sa pangalan ni Jesucristo, Panginoon namin at tagapagligtas, sa oras na ito sa aming pagkakatipon ay nagpapasalamat kami, Panginoon, sa isang napakagandang pagkakataon, sapagkat ituturing ng langit na pinakamaganda ang pagkakataon kung ang aming pagtitipon ay dahil sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya naman, Panginoon, sa mga sandaling ito kami ay nagpupuri at nagpapasalamat sa buhay at kalakasan na patuloy naming nararanasan. Napakabuti mo, Diyos, at wala kang katulad. Patuloy kang maawa sa amin. Patawarin kami sa lahat ng aming mga kasalanan. Anuman ang aming mga pagkukulang at mga pagkakamali na siyang nagiging karumihan namin sa iyong banal na harapan. Panginoon, i-bless niyo po ang bawat isa sa amin. I-bless ang pamilya ng bawat isa.
Amen.
Kami po'y naniniwala, Panginoon, na saan man may nagkakatipon dahil sa iyo, ay naroon kang kasama nila. Pagpalain ang lugar na ito.
Amen.
Pagpalain ang bahay na ito.
Yes, Lord.
Pagpalain, O Diyos, ang bawat puso ng bawat isang tumugon sa iyong panawagan at ngayon ay naririto.
Amen.
Kayo, Panginoon, ang tumayo sa aking pagtayo at kayo higit na magsalita sa aking pagsasalita.
At nananalig kami na sa umagang ito'y kaming lahat ay magtatagumpay.
Amen.
Sa pangalan ni Jesus, sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Basahin natin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, ang kabanata ay dalawa, talata isa hanggang labindalawa. Nung mga nakaraan po, ang atin pong pangatlo na po ito na ang aming pagparito. Ang unang nating mensahe ay ang tungkol sa
Ginawang alak ang tubig. Ang unang himala Unang himala.
yung unang himala, no?
Ni Jesus, ginawa ng alak.
Unang himala, kung papaanong walang imposible sa Diyos kapag nakilala na ng tao ang Diyos. Pangalawa ay yung babaeng dinuduro.
Pagguro.
At ngayon naman po ay ang pinagaling ni Jesus ang isang paralitiko. Ating pakinggan.
Ang pagpapagaling ni Jesus sa paralitiko. Bumalik si Jesus sa Kapin- Capernaum.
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 Capernaum. Pagkalipas ng ilang araw at kumalat ang balitang siya'y nasa kanyang tahanan, kaya't nagkatipon ang naka, napakaraming tao. Ano ma, ano pat wala namang matayuan kahit sa labas ng pintuan. Samantalang nangangaral si Jesus, may idinating paralitikong dala ng apat na katao.
Iko,
Hindi nila ito mailapit kay Jesus dahil sa dami ng tao, kaya't binaklas nila ang bubong sa tapat niya at, at inihugos
binakbak,
Inihugos.
ang paralati,
inihugos,
Paralitiko.
paralitikong nakaratay sa kanyang higaan.
Nakaratay sa higaan.
Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, "Anak,
Pinatawad na.
ipinatatawad na ang mga kasalanan mo." May nakaupo roong ilang eskriba na nas, nagsaloob ng ganito. Bakit nagsalita ang, ng ganito ang taong ito? Lapastangan sa Diyos iyan, hindi ba't Diyos lamang ang makapagpatawad ng mga kasalanan? Talos ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya't sinabi niya, bakit kayo nagsasaloob ng ganyan? Alin ba ang, ang lalong madali? Ang sabihin sa paralitiko, ipinatatawad na ang mga kasalanan mo, o ang, sa, ang sabihin tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad?
Lumakad ka. Patutunayan ko sa inyo na dito sa lupa, ang anak ng tao ay may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi niya sa par- paralitiko, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at umuwi ka. Tumindig naman ang paralitiko, binuhat ang kanyang higaan at umalis. Umalis na. Nakita ng lahat. Sila'y pawang galas at nagpuri sa Diyos.
Yalas.
Hindi pa kami nakakita ng ganito, sabi nila.
Ang salita.
Palakpakan natin ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ay makakaupo na po tayo.
Si Pastor.
Ito yung
Ano?
Good morning.
Good morning.
Good morning.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Tayo lahat ay uh, pinagpapala ng Diyos.
Amen.
Pa lamang tayo sa umaga, itinuturing na itong pagpapala para sa atin. Kasi marami naman talagang umaga din na dumarating ang iba hindi na bumangon.
Nagigising.
Pero tayo, nakabangon pa.
Amen.
Hindi lang bumangon, ay kumain pa. Nakaligo. Nakakagawa tayo ng mga bagay na gusto pa natin magawa. Samantalang ang iba ay hindi na. Papasalamat din tayo sa Panginoon dahil bawat pagsubok at problema, nakakayanan naman natin. Amen?
Amen.
Yung problema sa asawa, nalalagpasan din naman, ano? Kahit na sakit din sa ulo. Kahit na maging sa mga sakit at karamdaman, dumadaing din tayong lahat. Pero lahat ng ito, hindi natin lubusang namamalayan na nalagpasan naman lahat. Eh, no? Parang nag-aalala ka na magparami ka ng anak dahil natatakot ka sa pagpapaaral sa kanila. E nung dumami naman yung anak mo, natapos din naman.
Amen.
Amen?
Amen.
Kaya lahat ng bagay, kahit ano yung realidad na nangyayari ngayon, lahat naman ay nakakaya natin, lahat naman ay nalalagpasan natin. Sino rito mga pinagpala ng Diyos? Taas ang kamay.
Oh.
Lahat.
Pala lahat.
Tanggap nga muna tayo ng mga magpapatotoo.
Pinagpala tayo ng Diyos.
Paano talaga pinagpala ni Lord? Sino ba po pwede magpa- mag-share sa inyo? Kung paano ang Diyos ay talagang napapagpasalamat natin sa bawat bahagi ng ating buhay.
Yung about sa ano, kumilos.
Sino po pwede mag-share sa inyo na talagang masasabi natin ang Diyos kumilos?
Opo. Mula.
Ilan? Sige, sister. Kayo nga ako. Sige, share ka.
Yan. Palakpakan natin ang Panginoon.
Nararamdaman. Nararamdaman ko.
Noong lumipat tayo dito, lahat tayo is parang nag-umpisa tayo sa zero. Kasi hindi namin, hindi pa namin kabisado to eh. Hindi pa namin kabisado kung paano maghanap buhay dito. Pero nung mga nakalipas naman na syempre, hindi naman din tayo pinababayaan at lagi naman tayong nagdadasal. Mga ilang months lang, nag-ikot yung, yung mister ko dito, naghanap siya ng trabaho. Tapos, ay awa naman ng Diyos, dito nakahanap sila ng trabaho. Halos lahat naman ng mga kamag-anak din nakahanap ng trabaho. Then, unti-unti, unti-unti nang bumubuti yung kalagayan namin dito. Hanggang sa ngayon, eto pa rin tayo, lumalaban tayo sa pagsubok ng Panginoon.
Amen.
Ayun.
Ayun.
Ayun ang Panginoon talaga, no? Yung ating binasa kanina ay uh, ayon ito sa mabuting balita sa Ebanghelyo ni San Marcos. Kabanata ay dalawa, talata isa hanggang labindalawa. Ang mensahe na ito, kung papaanong pinagaling ng Panginoong Hesukristo ang paralitiko. Pag sinabi ba natin paralitiko, ano yun? Ano sa inyong pagkakaintindi?
Parang Paralyzed.
Para, para yung parang patay na yung
Wala talaga, no?
oo.
Sabi dito sa ating tinunghayan, sa unang talata, pagkalipas ng ilang araw, bumalik ang Panginoong Hesukristo doon sa Capernaum. Bumalik siya sa Capernaum. At kumalat agad ang balita, no, na siya ay naroroon sa bahay na iyon. Dahil kumalat ang balita na si Hesukristo ay naroroon.
Hmm.
Nung nalaman ng mga tao na dumating ang Panginoon, ang tao po dumagsa eh. Kasi talagang kilala na ang Panginoon ng mga panahon na iyon. Dumagsa ang napakaraming tao. Nagkatipon doon ng napakaraming tao, kaya't halos wala nang mapwestuhan. Parang ganito, no? Wala nang mapwestuhan.
Amen.
Wala nang mapwestuhan. Habang nangangaral ang Panginoon, maraming tao. Kaya't halos wala nang mapwestuhan kahit sa labas ng pintuan habang ang Panginoong Hesukristo ay nangangaral. May dumating na apat na kataong may dalang isang paralitiko. Meron daw pong apat na tao sa pagtitipon sa bahay na napakaraming tao. Nung nakita iyon ng apat na tao, dumating sila doon. Hindi nila mailapit ang paralitiko sa Panginoon dahil sa dami ng tao.
Kasi ang Panginoon Jesucristo nasa loob ng bahay. Doon siya nangangaral eh. Ang daming tao. Binakbak nila ang bubong sa tapat niya at ibinaba ang paralitikong nakaratay sa higaan. Nung dumating ang apat na katao na may dalang paralitiko, naisip nila hindi, hindi namin mailapit sa Panginoon ito, ang daming tao. Nako, grabe ang ginawa nila, umakyat sila ng bubong. Ang ginawa ng apat na katao na ito, doon sila sa taas. Nang makita ng Panginoon kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, nang binabakbak ang bubong, ay siguro parang kung ikaw ang may-ari, baka batuhin mo yung mga yan. Eh. Baka sigawan mo pa yung mga, "Hoy! Umalis kayo dyan!" Nagagalit ka eh. Pero ang Panginoon, hindi, kaga, hindi pagkagalit yung kanyang ginawa, paghanga. Hinangaan niya pa yung pagkakabaklas ng mga ng bubungan na yun, pinagtatanggal. At nung nakabutas na sila, unti-unti nilang hinugos. Mayroon tali. Inihugos dahan-dahan hanggang doon sa tapat ng Panginoon.
Yung isa, yung isa. Hindi.
Kaya sabi dito,
Andiyan. Eh, yung isa.
nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, ngayon din pinatatawad ang iyong kasalanan.
Amen.
Pag hinangaan pala tayo ng Panginoon, siyempre ulan, baha, tapos napilitan ka pa rin makarating sa simbahan, hahangaan ka ng Panginoon.
Amen.
Abay, baha na. Magsimba ka pa. Di ba may problema sa iyo sa bahay niyo? Bakit nagsimba pa ang taong ito? Ang paglapit talaga ng tao sa Diyos ay hinahangaan ng Diyos.
Amen.
May problema ka sa anak mo, sa asawa mo, sa trabaho mo, sa negosyo mo, et cetera, et cetera. Pero nagawa mo pa rin lumapit sa Diyos. Kahanga-hanga ang pagkakadating sa Panginoon. At dahil doon, ngayon din, pinatatawad kita sa iyong kasalanan. Noong mga panahon na yon, may nakaupo roong ilang tagapagturo.
Mga eskriba at mga Pariseo. Pag sinabi po natin eskriba at mga Pariseo nung panahon po ni Moises, sila yung mahusay sa pagkopya ng mga Book of Moses, Book of Torah. Sila yung tagapagpaliwanag sa simbahan. Sila yung nagtataglay ng dunong kung pag pinag-uusapan ng batas patungkol sa Diyos, magagaling sila. Kaya lang, sila yung mga taong magaling lang magsalita at magsuot ng napakagagarang pananamit, pero sa kalooban ay puno ng kabulukan. Kaya nga inilalarawan ng Panginoon, Jesucristo, sa mga taong ito, ang larawan daw nila ay parang nicho. Parang nicho. Malinis at puti sa labas, pero ang loob ay puno ng kabulukan. Ito yung pinaparatang niya sa, sa mga taong yon. Nung panahon na yon, nung binanggit niya na ngayon din pinatatawad ka sa kasalanan mo, itong mga ito nakaupo na naroroon.
Amen.
Nagmamasid. Ito sabi nila, bakit siya nagsasalita ng ganoon? Tungkol sa pagpapatawad? Kalapastanganan sa Diyos yan. Hindi ba't ang Diyos lamang ang nakapagpapatawad ng mga kasalanan? Pinaratangan nila ang Panginoong Hesukristo. Nakalapastanganan ang ginagawa ng taong yan. Ang Diyos lang ang nakapagpapatawad. Di binatikos ang Panginoon, nagpagaling eh, nag, ano, nagpatawad eh. Ang kino-question nila, bakit nagpapatawad yan? Dapat Diyos lang ang nagpapatawad. Ah, ito na. Talos ni Jesus ang kanilang iniisip. Alam ng Panginoon. Eh sabi ng Panginoon, alin ba ang madali? Ang sabihin sa paralitiko, pinapatawad na ang mga kasalanan mo? O ang sabihin, tumayo ka. Biti-bitin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Ano nga naman ba ang mas madali? Sige, kayo papipiliin ko. Ano bang madali? Yung sabihin na, oh, pinatawad na kita. Kaysa sa sabihin na, tumayo ka, dalhin mo yung mga higaan, yung mga higaan mo, at lumakad ka. Ang dami salita yun eh. Samantalang yung sinasabing, ngayon din, pinatatawad kita, madali daw sabihin yung pinatawad kita. Anong meron sa pagpapatawad? Kasi kapag ang Diyos nagpatawad sa atin, kayang gumaling ang sakit natin.
Amen.
Yun ang hindi naintindihan ng iba.
Minsan, kung ano-ano pagsusumikap ang ginagawa ng tao, doktor doon, doktor dito, gamot dito, gamot doon, tapal dito, tapal doon. Lahat ng pagsusumikap na pwedeng gawin ng tao para lang siya gumaling, gagawin niya.
Amen.
Hindi niya naiintindi, napakahirap ng ginagawa nila. Samantala, napakadali lang naman daw talaga ang humingi ng tawad sa Diyos. Pero dapat natin maintindihan, paano ba isinisilang ang pagpapatawad? Paano ba dumarating ang pagpapatawad? Paano ba, paano ba nararanasan at natatanggap ng tao ang pagpapatawad? Ang sabi dito, namangha ang Panginoon sa ginawa nila. Minumura na ng asawa, binubuntal ng asawa, inaaway ng anak. Pero hindi pa rin nagbagong ugali, nagpapakababa, nagpapa, mag, nagiging maganda pa rin ang pakikitungo sa kanyang pamilya. Hindi ka martiran ng ganun kapag alam mo yung katotohanan. Alam mo naman ang mali nila. Hindi mo naman kinukonsinti ang mali nila. Pero mas higit na matimbang at mahalaga na makapagpatawad.
Amen.
Madali lang talaga magpatawad. Minsan, alam niyo kung bakit may mga taong hirap sa sakit nila. Kasi minsan tayo rin mismo, hindi tayo nagpatawad sa kanila. Yung anak mo, bakit naghihirap sa buhay? Kasi hindi mo pinapatawad, eh, ikaw magulang, mabiyanan, kapatid. May mayroon pong epekto talaga yan sa buhay ng mga tao hindi natin napapatawad. Samantalang pa nagpatawad, may kapangyarihan sa pagpapagaling. Pinatawad ng mga kasalanan mo o sabihin tumayo ka, bitbitin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Ngunit, upang malaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapangyarihan dito sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi niya sa paralitiko, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na. Tumayo nga ang paralitiko habang nakatingin ang lahat ng tao. Kaagad nilang binuhat ang kanyang higaan at umalis. Kaya nga, ang lahat ng naroroon ay namangha. Sila'y nagpuri sa Diyos at sinabi nila, kailanmay hindi pa kami nakakakita ng ganito. Purihin ang Panginoon. Tandaan po natin na <clears throat> napakahalagang maintindihan. Una, maniwala tayo may Diyos.
Amen.
Hindi naman magkakaroon ng interes ang tao na gawin natin ito. Magtipon tayo dito kung wala sa iyo yung interes na kilalanin at hanapin sino nga ba ang Diyos. Ang mensahe ng Panginoon, nagpagaling ang Panginoong Hesukristo sa paralitiko dahil sa kanilang pananampalataya, at doon sa pananampalataya ay pinatawad sila. Dapat maging daan din tayo katulad ng apat na magkakaibigan na nagdala sa paralitiko.